Hello po, ako si Jon, fourteen years kidney transplant. Ngayong araw na ito magbabasa tayo ng comment. Ito po yon. May tama ka sa part na wag nang awayin ng pasyente, pero not all the time. Paano kung pasaway na? So okay lang ba? Then mali ka na lahat is nangihina habang tumatagal. Mas maraming lumalakas na dialysis. Um, actually, yung first mo na sinabi sa akin na paragraph, eh, may video ko niyan, may, or may i-upload ako niyan. Pero since nagtanong na kayo, eh, sasagutin na po natin yan. Yes, tama po kayo dyan na kapag, alam ko, alam ko rin yan, na may mga dialysis patients na sa sobrang hirap ng pinagdadaanan nila during dialysis, which is napagdaanan ko rin po. Um, after dialysis, nangihina, nag-iiba yung ugali, eh may tendency talaga na, na maging makulit or mainis yung isang dialysis patient. Alam ko yan, na-experience ko din yan. Tama naman po kayo dyan. Marami rin kasing mga dialysis patients na pasaway. Like hindi umiinom ng gamot, kumakain pa rin ng bawal, umiinom pa rin ng bawal, hindi nagpapa-check up, minsan hindi pa nga nagpapa-dialysis. Naiintindihan ko po yan. Alam nyo kasi dahil po kasi yan sa nalalason na po kasi yung dugo. Kaya nagda-dialysis po kasi, di ba? Dahil puro lason na po kasi yung dugo. Yun yung nagiging cause. Hindi ko lang alam kasi pasyente lang po ako. Maybe psychological effect lang din naman dahil sa mga pinagdadaanan. Pero most of the time, sa mga kilala ko, may mga ganyan din po talaga. Ngayon, sa mga dialysis patients dyan, please lang huwag kayong pasaway. And sana, um, kung tinutulungan kayo ng mga kamag-anak nyo, eh tulungan nyo rin yung sarili nyo. And sundin nyo po sila. And wag po kayo maging pasaway. Sa pangalawa nyo naman pong sinabi sa akin na hindi naman po lahat eh, nangihina. Totoo naman po yun. Ang palagi ko pong sinasabi, iba-iba po ang pasyente kahit pare-parehas ang dialysis patients, kahit pare-parehas na, mer- na mga kidney transplant, iba-iba pa rin po ang sitwasyon. Iba-iba pa rin po ang, ang bawat pasyente. Meron nangihina, tulad ko, tulad ko sir, tulad ko. Dialysis patients ako ng six months, nangihina ako. Kung sa pasyente nyo or kayo eh, hindi nangihina, mas okay po yun. Hindi ko po sinasabi na lahat, na lahat eh nangihina. Most of the transplant or, or I mean mga dialysis patients eh nangihina po. Kahit sino pong tanongin nyo dyan. Tanong po kayo dyan. Meron din naman po na lumalakas. Pero habang tumatagal po kasi, eh syempre humihina rin po yan. Maniwala kayo sa akin, sir. Maniwala kayo sa akin.
Meron din naman na nagiging okay. Pero syempre, nanghihina rin po yan. Imposible naman pong hindi. Gets nyo po? So, ang sinasabi ko po dito, kahit pare-pares po nagda-dialysis, eh, hindi po pare-pares din ang nai-experience sila. Ang sinasabi ko lang po, yung na-experience ko, eh, nanghihina po ako. Hindi ko po sinasabi na lahat po eh nanghihina pag nagda-dialysis. Kasi ang pinupoint ko dito, eh hindi ko pinanghihinaan ng loob. I mean na ayoko manghina yung loob nila ng mga nagda-dialysis dyan. Ayoko din naman na ako yung cause para mawalan sila ng pag-asa mag-dialysis, diba? Ayun lang po. Sana nasagot ko yung tanong nyo. And kung may mga comment pa po kayo, and kung may mali po akong mga nasabi, pwede nyo po akong i-correct. Mas okay po sa akin yun. Mas welcome po sa akin yun. And salamat din po kung may mga mali ako nasabi or may mga or may mga hindi kayo sang-ayon sa mga sinabi ko, eh pwede nyo po i-correct at itatama po natin yan. Yun lang po. Ingat po palagi and God bless sa ating lahat.